Hello, kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa videong ito ay pag-uusapan naman natin kung ano ba ang gagawin mo kapag ikaw ay uh, nakapwesto sa main uh, entrance exit at uh, ano ba ang gagawin mo kapag ganito ang senaryo natin. At ayun, syempre mga ka five nine, bago tayo mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya umpisahan na natin. Let's go! At ayun na nga mga ka five nine, syempre bago tayo tuloy mag-umpisa, uh, nagpapasalamat muna ako sa walang sawang sumusubaybay at uh, sumusuporta sa mga bagong video na inilalabas ko. Ayun, uh, malaking shoutout sa ating lahat mga ka five nine. At uh, ayun, uh, malapit na tayong mag uh, eight thousand uh, subscribers mga ka five nine. Ayan, malaking shoutout sa ating lahat. At uh, ito na nga mga ka five nine, ano, magpapalitan na naman tayo o mag-share, i-share na naman natin sa bawat isa kung ano ba yung mga magiging opinion natin o kung ano ba yung magiging komento natin kapag uh, ganito yung senaryo, kapag ikaw ay uh, nakabantay o ang binabantayan mo o nakaposting ka sa tinatawag na main uh, entrance exit. At ito yung senaryo mga ka five nine, uh, pakinggan nyo. At ito na nga mga ka five nine yung senaryo natin. Uh, halimbawa, ikaw ay uh, nakapwesto o nakaposting ka sa isang establishment at ikaw ay uh, nakatalaga sa tinatawag na main na uh, entrance exit. At tapos uh, ang S O P natin doon, uh, lahat ng ilalabas o lahat ng ipapasok dapat uh, may kaukulang dokumento, di ba? O may tinatawag na gate pass. Maliit man o malaki na materyales o bagay gamit na inilalabas o pinapasok, dapat meron siyang kaukulang uh, dokumento. Okay mga ka five nine, uh, dapat uh, lahat ng lalabas, lahat ng papasok, may gate pass o may kaukulang dokumento. Uh, then, uh, isang empleyado ang uh, palabas doon sa pwesto mo at meron siyang dalang mga materyales na galing sa loob. Uh, ikaw naman, syempre, bilang isang gwardiya, uh, i-check mo, tinanong mo kung uh, may mga dokumento ba yung ilalabas niya na mga gamit o bagay.
Di ba? Then, uh, yung empleyado, wala siyang maipakita na mga documents o gate pass. At ang sabi niya, uh, okay na daw yan kay O I C at kay uh, supervisor. Uh, Siyempre, bilang isang gwardiya, ang S O P natin dyan, i-confirm muna natin. Siyempre, ang gagawin natin, uh, tawag tayo sa commander natin, kay O I C, kung totoo ba yung sinasabi niya. Uh, kaya lang, ayun, biglang sinabi ni commander na okay na yan. Uh, noted na yan ni supervisor, palabasin mo na. Uh, yun nga mga ka five nine, ano ngayon yung gagawin mo? Kasi noted na ni ni supervisor, in-approve na rin ni O I C. O, bilang ikaw yung nakapwesto doon, ano yung gagawin mo? Ayun mga ka five nine, palitan tayo ng mga opinion. Kung may mga naisip kayo, o halimbawa kayo yung nakapwesto doon, ano ba yung gagawin nyo? I-comment nyo lang sa comment section, ano, mga ka five nine, para ma-share natin sa mga ka five nine natin, na lalo na yung mga bago, di ba? Na naghahanap pa sila ng mga ano. Siyempre kung ikaw ay isang veterano na, alam mo na kung ano yung gagawin dyan. Kaya mga ka five nine, comment lang kayo dito sa comment section at palitan tayo ng mga mga komento natin at opinion. At syempre, uh, yung gagawin ko, yung ako yung unang magko-comment doon sa senaryo na ibinigay natin. At ito yung uh, gagawin ko kung ako yung nakapwesto ron, mga ka five nine ito. At ayun nga mga ka five nine, halimbawa ako na yung nakaposting. Ano? Syempre ang unang-unang gagawin ko doon, kahit uh, sinabi na o alam ko na na uh, kumbaga inokay na ni O I C, kinilo na ni O I C, na may noted na rin ni supervisor. Ang gagawin ko dyan, para maiwas ako sa bolilyaso o sa one six, uh, unang-una, syempre i-hold ko muna yung mga item o yung mga bagay na ilalabas niya. Ang gagawin ko dyan, uh, isusulat ko siya sa logbook, di ba? Uh, i-itemize ko siya, bibilangin ko, uh, ilalag ko kung ano-ano yung mga item na nilabas niya. Tapos, pangalawa, syempre, kukunin mo yung uh, nine eight o yung pangalan ng empleyado na naglabas o maglalabas ng mga items. Kung meron siyang sasakyan, o mas maganda, ilagay natin yung uh, plate number ng sasakyan niya. Syempre, kunin din natin yung model ng sasakyan. Di ba? Ah, uh, syempre, kapag ka kilo na, na i one eight mo na lahat, at uh, siguro naman nung pagradyo mo, ay eh, na-notice din ng mga kasamahan mo yon, di ba? Kaya, Uh, ayun, pwede mo na siyang, para sa akin, kung ako yung naka ano doon, uh, pwede ko na siyang palabasin. Kasi nga, nakuha ko na lahat ng impormasyon niya, lahat ng item na ilalabas niya, at approve naman yun ni O I C, at noted naman yun ni uh, Bisor. Di ba? Kumbaga, ang nag, uh, nag-approve dyan, si supervisor, tapos uh, ninoted na ni O I C, uh, tapos uh, ako naman, uh, nakuha ko na lahat ng item, na ilogbook ko na, oras, pangalan, mga item, ilan, saan dadalhin, sino nagdala. Ayun mga ka five nine, pwede mo na siyang uh, palabasin. Para sa akin yun ha, pero kasi noted naman na ni O I C yun. Kung magkaroon naman ng bolilyaso doon, uh, si O I C nang balang managot doon. Kasi ikaw, bilang isang uh, subordinate, syempre, susunod ka sa inuutos ni O I C, hindi mo naman pwedeng questionin yun. Sa totoong senaryo yan ha, yung totoong na nangyayari, hindi mo basta-basta pwedeng uh, baliin yung sinasabi ng commander mo. Kaya ayun gagawin ko, uh, ilalagbook ko lang, di ba? Sa logbook lang tayo, yun yung magiging ano natin, uh, reference natin pagka, pagka nagkaroon ng uh, bolilyaso. Nailogbook ko na lahat, kinilo naman na ni uh, O I C at ni supervisor, pwede nang palabasin. Ayun, ayun na mga ka five nine is yun yung para sa akin kung ako yung nandun sa posting. Eh kayo, ano ba yung gagawin nyo kapag uh, kayo yung nakaposting doon? Kaya ang gawin nyo, mag-comment kayo dito at uh, ayun, uh, para mabasa natin at may share natin sa mga ibang ka five nine natin. Pero ano bang yung, uh, ano pa bang inaantay natin mga ka five nine? Eh, comment na sa comment section. Antayin ko yung mga comment nyo para may share natin sa mga kasamahan natin, okay? Ayun nga mga ka five nine, no? Diba? Napaka-simpleng senaryo lang bilang isang gwardiya, ano yung gagawin natin doon, diba mga ka five nine? At uh, ayan mga ka five nine, hanggang dito na lang muna tayo. Kung meron kayong gusto ng mga topic na gusto nyong pag-usapan, i-comment nyo lang din dito sa comment section at pag-uusapan natin yan. At ayun mga ka five nine, ang lagi natin paalala sa ating lahat, syempre, always ten three five tayo sa mga two zero, para seventy-four tayo, one six. Okay mga ka five nine, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat, mabuhay tayo at God bless sa ating lahat. Thank you.